Andito ulit tayo ngayon sa ating farm. At shoutout nga pala sa Battlecock dito sa napakaganda nating tarpaulin. Medyo natanggal nga lang siya gawa nung nakaraang bagyo. Natanggal itong ating pamakuan dito. At nasira din yung laylayan nito. Hindi pa natin naayos. Pero ito nga pala yung mga vitamins na ginagamit natin. Yan, tayo ay certified Battlecock user. So gamit na gamit natin yung Bitmin Pro. Siyempre sa ating mga manok, Egg one thousand at yung Primoxil para sa mga sakit at yung Sulfur Q R. So ngayon ay pupuntahan muna natin yung ating mga alagang Boer na kambing dito sa kanilang goat house. Titingnan natin kung okay pa ba sila. Yan, ito nga pala yung paanak ng ating bak na Supremo na naibenta natin. Nag-iwan pa rin siya ng isang blackhead Boer. Bale magkapatid sila nung isang blackhead natin. Yun, yun yung kanyang pinaka ate. Yan, anak rin niya ng ating bak na si Supremo. Kahit na naibenta natin yung ating bak na si Supremo na yon, ay nag-iwan pa rin siya ng kanyang dugo dito. So si Supremo nga pala yung kauna-unahan natin na back na Boer. At yun yung naging mga, yun yung una nating ginawang uh, pampalahi dito sa ating mga kambing. At yan, napakasigla na nitong kanyang anak. Kamukhang kamukha niya talaga, oh. Supremo Supremo talaga. Napaka bilis ang kanilang paglaki. Ilang linggo pa lang to, wala pa siyang months. Going to three weeks. At napakabilis ng paglaki ng ating kambing na ito. Yan, tingnan nyo. At ito nga pala yung kanyang ina, itong ating red Boer na yan. Kahit pa paano, ay nakabawi-bawi na, no, sa panganganak. Nakakabawi-bawi na. Gumaganda na rin yung katawan. At ito ring napakakit nating kambing na ito ay napakasigla na. So ito nga pala yung mga ilan sa buntis natin dito. Itong ating dappled, painted dappled, at saka itong ating traditional. So yung unang naging panak ni Supremo dito na blackhead Boer ay ito yung ina, si Bunog. Yan, yung naging unang paanak natin kay Supremo. Unang paanak din natin dito kay Bunog. Yun ang kanyang anak ay si Suprema naman ang pangalan.
Ngayong vlog na ito ay pag-uusapan naman natin yung pagdating sa mga limited o maliit lang yung lupa. Katulad natin, ano ba yung kailangan, ano ba yung dapat natin gawin o ano ba yung magiging diskarte natin? Paano ba natin ma-practice yung self-sustaining goat farming? Meron tayong tinatawag na tatlong pamaraan ng pag-aalaga ng kambing. Ito yung free range, zero grazing, at yung semi o semi-zero grazing. Pagdating sa free range, alam naman natin na ang pamamaraan na yun yung old traditional way na pag-aalaga ng kambing na kung saan ay nakalaya o nakaligaw o pinapakawalan lang yung ating mga kambing sa parangan o sa field para sila ay makakain ng mga damo na gusto nilang kainin. At pagdating naman sa zero grazing, yun yung pamaraan ng pag-aalaga ng kambing na kung saan ay hindi natin inilalabas yung ating mga alaga at binibigyan lamang natin sila ng pakain sa kanilang pakainan o meron silang pakainan, may feeder sila at tayo yung nagbibigay ng mga pakain sa ating mga alagang kambing. Pagdating naman sa semi-zero grazing, yun yung pinagsamang free range at the same time ay zero grazing o yung cut and carry o yung pagbibigay lamang ng, ng pakain o nakakulong lang yung ating mga alaga at hindi natin pinapalabas. Dito sa ating kambingan ay pinapractice natin yung semi-zero grazing. Yung mga alaga natin dito ay binibigyan lang natin ng kumpay. Tuwing umaga, nagbibigay tayo ng wet feeding o wet feeds ng dairy cattle concentrate. At every ten P M, yun yung oras ng pagpapakain natin sa ating mga alagang kambing. Every ten P M dapat ay nakakain na yung ating mga alaga. At the same time ay sila ay nakalabas na rin. Yung ating mga native na kambing at saka yung ating mga tupa, dapat nakalabas na sila within ten A M ng umaga. Tapos, uh, dito sa ating mga alagang Boer na kambing, tulad nga nasabi ko sa inyo kanina, semi zero grazing yung ginagawa natin. May nakahanda na tayong pakain sa kanila. Tulad nito, meron tayong uh, napier dyan na ipapakain. At meron din tayong silage napier na pinapakain dito sa ating mga alaga. Dahil sa paglaganap o dahil sa modernization ng mundo, nagkakaroon tayo ng shortage sa mga agricultural land dahil ito yung kino-convert nga as industrial land. Kaya nangyayari, lumiliit yung lupa na kung saan ay pwede tayo mag-alaga ng mga livestock. Kasi sabi nga, sabi ko nga sa inyo kanina, paano natin magiging sustainable uh, goat farm o paano na, pag, para tayo magkakaroon ng sustainable goat farming kung minimal o limited lang yung land o yung lupa na meron tayo. So pamamagitan ng zero grazing or sa semi zero grazing, makapag-alaga pa rin tayo ng kambing. So ano nga ba yung benefits, so ano ba yung advantage kapag zero grazing or semi zero grazing?
Dito kasi is tayo yung nagbibigay ng pakain sa ating mga alagang kambing at nakokontrol natin yung nutrition na maibibigay natin. Kumbaga tayo yung nagpo-provide ng nutrition na alam natin ay mapag-, makakatulong para mapaganda yung ating mga alagang kambing. At the same time, nakokontrol din natin yung mga possible na maging sakit nila dahil nakakulong lamang sila, less sila sa parasite o less sila magkaroon ng mga sakit dahil nga sila ay nakakulong lamang, walang contact sa ibang hayop. Kapag, uh, sa ganito pamamaraan, maiwasan din natin yung stress dulot ng pabubuli ng mga kapwa nilang kambing dahil nakakulong lamang sila. At basta ang ibibigay lang natin ay yung mga masustansya o yung mga legumes, yung alam natin na high in protein na mga halaman, at for sure magiging maganda naman yung resulta. Kaya yung, yun nga din, yung ad-, isa pang advantage ay makakapag-alaga pa rin tayo ng kambing kahit sa limited space na meron tayo. At dahil tayo na ng umaga ay magpapakain na tayo nitong ating mga alaga. Yan, so may nakahanda na tayo ditong pakain sa kanila. Siyempre, hindi naman to sapat para sa paghapon dahil kaunti lamang to. Meron pa rin naman tayong silage na ibibigay sa kanila mamaya. Ang required nga pala na dami ng kumpay na bibigay natin sa ating mga alagang kambing ay at least fifty percent na kanilang body weight. So yung kailangan natin isa lang alang, sabi ko nga sa inyo, yung nutrition ng ating mga alaga. So paano natin makukuha yung nutrition ng ating mga alaga kung kulang yung pakain natin sa kanila? Ngayon ay kumakain na itong ating mga alaga. At tulad nga nasabi ko sa inyo kanina, napaka-importante na kapag zero grazing yung inyong diskarte o yung inyong method sa pag-alaga ng kambing, ay napaka-importante naman nung nutrition value ng mga kumpay na ibibigay natin. Tulad nga nito, itong ating laging kinukumpay sa ating mga alagang kambing, itong Napier. Yan. Uh, ang Napier ay meron siyang twelve to sixteen percent na crude protein content. Kaya napakaganda nito ipakain sa ating mga alagang kambing. At the same time nga, sabi ko nga sa inyo, napakahalaga kasi yung consistency pagdating sa pakain at sa oras ng pagpapakain. Kaya ito yung patuloy nating ibinibigay sa ating mga alagang kambing dahil dito natin nakikita na gumaganda yung katawan ng ating mga alagang kambing. At the same time talaga, eh, napaka-importante rin talaga nung consistent tayo sa mga pagkain na binibigay natin. At kung magbabago naman tayo ng pakain sa ating mga alagang kambing, ay napaka-importante nung transitional transition period o yung transition sa pagpapalit ng pakain sa kanila para hindi mabigla yung kanilang katawan, yung kanilang tiyan, at hindi sila magkaroon o hindi ito pagmula ng kanilang pagtatae.
Kaya sa mga katulad kong limited lang yung space o yung lupa na meron tayo, pwede nyo ring gawin yung zero grazing o yung semi-zero grazing para kahit papaano, kahit limited lang yung space, ay makapag-alaga pa rin tayo o masustain natin yung ating uh, livestock farming o yung mga ating mga alagang livestock na hindi sila mamamayat, hindi sila uh, mamamatay. Dahil sa pamamagitan nito, ito yung pinaka i-introduce sa atin na dahil nga limited na lang yung lupa, dahil na nako-convert na yung mga agricultural land at ginagawa itong industrial land, ay ganito na yung nakikita ng mga expert na pag-aalaga ng livestock. Walang imposible kung gugustuhin natin at walang imposible kung didiskartehin natin yung ganitong klase ng pag-aalaga ng kambing. So sana naging malaking tulong sa inyo itong vlog na ito, na magkaroon kayo ng idea na hindi lang more on free range farming ang pag-alaga ng kambing. Pwede rin tayo mag-alaga sa pamamagitan ng uh, cut and carry o yung zero grazing, at maparami at mapalaki pa rin natin yung ating mga alagang kambing at kikita pa rin tayo sa pinakamurang uh, paraan. Dahil syempre, ang pag-alaga naman ng kambing ay hindi nangangailangan ng mataas na pakain o gagastos, gagastos tayo sa pakain. Uh, nagbibigay lang tayo dito ng konting feeds, pero hindi man ganun kamahal yung feeds, unlike sa feeds ng baboy o ng manok. Napakamura lang ng feeds ng kambing. So ayan, sana meron kayo natutunan sa ating vlog na ito. At kung meron pa kayong mga gusto nyong pag-usapan natin sa ating YouTube channel o dito sa ating vlog, ay maaaring kayo mag-comment dito sa ating vlog na ito, o kaya naman po ay mag-send kayo ng personal message sa aking Facebook page, Angheluan Adventure. Kaya yan, hanggang dito na lang. This is your Millennial Farmer, Angheluan Adventure. At hanggang sa muli. Paalam!